Pwede pala ako magpasabit na lang ho sa iyo. Ako nagtatanim din po ay.
Pwede ah.
Sa luwa, di babagatin kita sa Doña Carmen. Doña Carmen.
Wala, Rosie din yun na. Rosie din daw yun na. May madaling araw. Rosie din daw yun na, sabi ni Juan.
Aba, di kung kailan ka po available na ano, pag kami may harvest.
Na kulay green.
Oo, pagka ano.
Yun na. Ha? Ano yun?
Oo, ikaw po na madalas ko ikaw makikita.
Meron daw yun, sabi niya eh.
Oo. Pwede po pala ako magpapaktura na rin lang din eh. Prose.
61.
Oo. Bali, punta po nga tayo ngayon ng Prose.
Ito lang po yan. Ah, parehan. Ito, 50 lang ako kukunin eh. 150 din sa
Malaking bagsakan po ng gulay. Nasaan kaya ang ating ano?
50 lang naman.
61, boss.
Malayo ka pa naman ay.
Oh. Piso.
11, baka meron ka.
11. Ay, the place. Wala ho.
Piso ka na, piso.
Piso po. Ito po. Thank you po.
Ano, malapit na.
Sige boss, kahit sa tabi na lang. Sige po.
Diyan po tayo sa kayo. PO. Ayan, nandito na po tayo sa ano? Sa Prosi po. Yung malaking bagsakan ng gulay. May pupuntahan lang po tayo ditong kaibigan. Kasanting ng init din eh, aba. Ah, tambak ang mga kalakal ay. Pag sa tambak ng kalakal ay. Pwede pala ako magpasabit na lang ho sa iyo. Ako nagtatanim din po ay.
Pwede ah.
Sa luwa, di babagatin kita sa Doña Carmen. Doña Carmen.
Wala raw si Tinyo na. Raw si Tinyo na. May madaling araw. Raw si Tinyo na, sabi ni Igwan.
Aba, di kung kailan ka po available na ano, pag kami may harvest.
Na kulay green.
Oo, pagka ano.
Ano yun?
Oo, ikaw po madalas ko ikaw makikita.
Meron daw yun, sabi niya eh.
Oo. Pwede po pala ako magpapaktura na rin lang din eh. Dami nga naman. Luya.
Pare, may kalabasa ko din. Hindi, pare, babangkang ko.
Ano
Ay, tulog ka kuya, no?
Malawak po pala dito ang parking, no? Parking area.
Kami mga galing sa ano, mga kalaban-laban mo sa
Tingnan mo, hindi ka paghahanapan ng kita ng bus, no?
Oo.
Hindi ka tulad sa puti, pag na low income ka, hindi ka no.
Nasa pa. Pero lipatan na mga halos lahat ng mga bago yung mga galing jam-jam.
Oo.
No? De La Rosa.
Halos lahat na nga galing dun eh.
De La Rosa, Jam, Jap. Nandito baga.
Nasa pula na.
Nasa pula baga ang takbuhan.
Wala, nakakita sila Malwan. Alwan, may kita.
Ay, kalumpang po, kalumpang.
Si Giano nga, oh, papatayin daw talaga sila dun eh.
Sino?
Hindi na daw kaya eh. Oh, yung hindi na talaga kayang bumiyahe, pipilitin pa. Pag hindi daw bumiyahe talaga eh, kaso, masususpindi ka pa.
Kalumpang. Thank you po. Oh. Kalumpang. Bumaba na po tayo ng bus yan. Bayan.
107, 11.
Oh, yan. Sige, Makoy po. Kuya Makoy. Nasa Tayabas na po tayo.
Ah, galing.
Sa Candelaria. May pinuntahan ako, diretsong prose.
Sa Bibit.
Oo, oh, yan. Sipag po kayo. Ako. Yan po pala si Kuya Makoy at Chilsa. Oh, pasaport. Ano Kuya Makoy?
Oo nga.
Yan ang sipag.
Kailangan na eh.
Oo, ay, lahat ah. Lahat na may laging kailangan ay.
Ay tulad ko ikaw, kaliliit na pa rin yung anak mo ah.
Ah, oo, dapat laging may gana.
Ay lalo na pagka nag-high school na.
Tatlo na nga mag-aaral ko.
Ha?
Tatlo na mag-aaral ko.
Pati si maliit, yung alam mo.
Oo, si Totoy.
Ay, madami ka naman pagkukunan at kayo malawak na lupain.
Ha? Aba, <laughs> wala kayo. Pagsisipagin pa rin. Oy, pagsisipagin pa rin. Kahit anong lawak, pagsisipagin pa rin. Kapag tayo natulog, Kuya Makoy, ay pagising natin muta na lang magaganan siya. Ano? Lahat may pag-asa tayo. Ay, ikaw nga ay, oh. Malay mo pamamasada mo eh, kay binawasan mo ng pantaya sa luto kayo na pamasadahan.
Oo, talagang kailangan tumaya araw-araw.
Aba, ay talagang. Ha?
Walang ibang asa sa pagyaman.
Siya nga. Ako ganun din na. Talagang
Kaya ako araw-araw, kasi sino pa yun, makakatulong ko na sa kapwa.
pikit matalagi ang pag-gising sa, kumbaga sa umaga ba? Pikit matalagi ang pag tatrabaho, ano?
Oo, ay ako, nagising alas 4.
Kumbaga, diretso na. Siya nga.
Nabiyahe na.
Kailangan lang naman talaga.
Tulad yun sa bukid na, kailangan maagap din kayo.
Oo.
Ano ba tanim mo ngayon dun? Tama.
Meron akong labanos, okra, mga bago yun. Kamote, madami, dinadamihan ko. Para hindi, ano ba, ha? Para hindi magsabay-sabay ang harvest. Gawa ng inaasahan ay
Sulo. Sulo ko lang kumakana doon, ano?
pag di nakapira, naupa.
Ah,
Mas maganda nga sana kung lagi may harvest. Ang problema naman, maraming ang harvest, mura naman minsan ang presyo.
yun nga lang. Pero mahal ang ano ng talong ah.
Wala akong tanim. Ang talong ko, kakaunti ang talong ko.
Saka kamatis, puta, 200 eh.
Aba, gintuan ng kamatis ngayon.
Kaya nga, isang piraso yung size. Ganun kalaki oh.
Baka nga.
<laughs>
Mayroon naman akong tanim na kamatis, 500 ka puno.
Hindi ka pa umabot sa puti
Yung pipino ang natamaan ko.
Ah.
Ngayon. Naging globo sa 50. Tama na yun, nagawa na ngayon na ano na lang eh, 20 na lang ang kilo. Di times 2 na agad ang presyo, lamang-lamang na.
Kaya kailangan nyo maraming gawain.
Oo. Nagtanim pala ako ngayon, may sibuyas pa ako ngayon, 20 kilo.
Oo, ay dahon lang.
Oo.
Ah, mahirap yun pagka hindi mo lagi dilig.
Ay, maganda ang aking ano, diligan.
Oo, eh, sabagay, may tubig naman napasok kayo, ano.
Oo.
Saka may isa kasi malamig yan.
Ah?
Saka may isa malamig, kaya nagkakain kayo doon. Lagi may pawis sa umaga.
Ay, oo.
Pero
Ay, dyan naman, sa likod ko naman ay halos kamay sana yan ah.
oo, pero ibig sabihin, dyan din naman ano, walang tubig dyan.
Abay, di oo.
Hindi na nga uli nakakapasyal sa purok ay.
Pag ano pasyal ka?
Lagi hindi pwede pumahinga.
<laughs> Saka dito na ako, Kuya Makoy, dito na.
Oo, bago gawa bahay niyo, ano. Ano?
Dito na ako, Kuya Makoy. Kuya Makoy, kaway mo na, kaway.
Gawa bahay niyo.
Yun, salamat Kuya Makoy, oh.
Yun, maraming maraming salamat at napasaya natin si ka-best friend TV.
Yan, suportahan po natin si Kuya Makoy. Makoy at Chinsay mo, oh. <laughs>
Subscribe and ano, follow sa Facebook.